Cellphone, laptop, tablet, at kung ano-ano pang gadget. Diyan umiikot ang mundo ng isang millennial. Sa isang modernong panahon tulad ngayon, gaano kahalaga ang ating wikang sarili? Isang wikang nagbibigkis sa dila ng mga Pilipino ang ninais ng dating Pangulong Manuel Quezon, kaya't nabuo ang wikang Filipino noong taong 1987. Makalipas ang 31 taon sa panahon ng mga kabataang subsob sa pagsabay sa world standard ng mundong wikang Ingles ay nangingibabaw, kamusta na kaya ang ating wika? Ano na ang kalagayan ng wikang Filipino sa modernong panahon?
Alam naman po natin na ang makabagong teknolohiya ay lumalaganap na sa mundong ating ginagalawan. At ang isa sa mga salik talaga na nakaapekto sa wikang Filipino ay yung makabagong teknolohiya sapagkat marami tayong nakikita online, lalong-lalo na sa social media. No, ito ay nakaapekto sa paggagamit ng cellphone. Instead na sila ay makipag-usap ng maayos sa kapwa nila, ginagamit nila ang teknolohiya upang maibsan ang kanilang pag-uusap. So, ito ay nakakaapekto. So, probably, lahat ng mga, hindi lahat, pero halos ng mga estudyante ay nakatutok na sa cellphone. So, hindi nila napapractice magsalita ng Tagalog o magsalita ng wikang Filipino. Kaya ito ay nakakaapekto sa kanilang pang-araw-araw, lalong-lalo na sa pakikipag-usap sa kapwa. Batay sa nauna kong sinabi na talagang hindi umuunlad ang wika natin sapagkat kagaya ng bugso ng paglaganap ng makabagong teknolohiya, ito talaga ay nakakaapekto. So, for me, as a Filipino teacher, kahit ngayon ay nagtuturo ng asignaturang Filipino, so, ang mga bata ay hindi masyadong makapag-usap na or makapagsalita ng wikang Filipino sapagkat sila ay gumagamit na ng cellphone, everything, no? Ay inilaanan nila sa Google, lahat ng mga takdang aralin nila. So, hindi sila nakipag-communicate or hindi man lang nagbabasa ng mga libro. So, kaya hindi na-practice ng maayos ang paggamit ng wikang Filipino.
Hindi, sapagkat tayo ay naniniwala pa rin na ipinaglaban ng ating bayani na ang hindi magmahal sa kanyang sariling wika ay higit pa sa hayop at malansang isda. So, dapat nating ipaglaban at pagyamanin ang ating sariling wika sapagkat dito tayo yumaman. Dito tayo nagsimula kung ano tayo mga Pilipino. So, dapat nating pagyamanin, hubugin, at dapat nating gamitin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay sapagkat ito ang nagdadala sa atin ng kapayapaan at pagkakaisa. Yes, mahalaga na maging maunlad ang ating wika, lalong-lalo na mismo sa ating bansang kinagisnan o bansang sinilangan. Sapagkat dito tayo yumaman, dito tayo nagsimula. Pagyamanin natin ang sariling wika at paunlarin pa ng lalo, no? Saan man tayo patungo, sa ibang lugar man o sa ibang bansa, dapat bitbit pa rin natin ang ating sariling wika. Huwag natin kalimutan. Yon ang importante. No, gumamit man tayo ng ibang mga wika, pero ang importante ay bitbit pa rin natin ang sariling wika. Thank you.
Sa panahon po ng aking pag-oobserba, ay napansin ko po na kadalasan talaga sa mga estudyante na kapag sila ay sumasagot sa kanilang mga guro, ay hindi talaga madalas gumagamit ng Tagalog na salita. Mas ma-prefer pa sa kanila na sumasagot sa ano, may mga balbal na salita, tas yung vernacular language. Para po sa akin, ang mga hakbang na kailangan natin gawin upang mapanatili at mapaunlad ang wikang Filipino ay atin itong gamitin sa pang-araw-araw na pangkomunikasyon.
Ano ang ibig sabihin ng charot?
Joke lang.
Ano naman ang Hagardo Versosa?
Haggard.
Yung Junakis?
Anak.
Ano naman ang Tsaka?
Hindi maganda.
Yung Bebot?
Dalaga.
Yung Caribel?
Kuha mo ba?
Yung Chibog?
Pagkain.
Eh ano yung charot?
Joke lang.
Yung Hagardo Versosa?
Haggard.
Yung Junakis?
Anak.
Yung Tsaka?
Hindi maganda.
Yung Bebot?
Dalaga.
Yung Caribel?
Kuha mo ba?
At saka yung Chibog?
Pagkain.
Wika ang bumubuhay sa ating sibilisasyon. Kasabay ng pagbabago ng panahon ay ang pagbabago ng ating wika. Isang patunay nito ay ang hindi pagiging popular ng mga lumang salita sa kabataan, ngunit nakatatak naman ito sa bokabularyo ng mga matatanda. Nagbabago rin ang bokabularyong ginagamit natin bilang medium ng komunikasyon. Ngunit nagkaroon man ng pagbabago sa ating wika sa modernong panahon, patuloy pa rin itong nag-uugnay sa mga Pilipino.
You, you, you. California dreaming about you.